Good morning, good morning, mga migs. So, ayan tayo, nag-ihaw tayo, mga migs. So, patay na tayo dito. Tutunog na naman ang alarm. Mausok. Diyan sa itong inano natin, iniihaw. Usok. Ginigrilled natin. Kaso lang, oh, sobrang usok na, oh. Mausok na! <laughs> Oh, tayo. Kaya ang alarm na naman natin. So, ma-detect na naman ng alarm. Patay tayo, tutunog na naman. Pagkagulo na naman ng barangay. Tingnan natin sa labas kung tumunog na. Tumunog na, ano? Ha? Pero tumunog na yung hindi. Hindi pa naman. Okay. Mausok eh. Busy, busy. <laughs> Okay, back to the ball game. Ito na tayo. Ay, nasunog na ang ating... Ano, luto na yata ito. Ahuli na natin mga migs, ng ating improvised griller. Okay. Ano naman kasing exhaust eh, napakaliit. Hindi kaya higupin ng mga usok. Marami pa ito. Ah, isang salang na lang. Okay, natapos na ito mga last na, last na, ano, wala na mga migs, oh. Last na yan. Tapos din, buti na lang, hindi tumunog ang alarm, fire alarm. Sobrang ano kasi, sobrang usok. Hindi kaya higupin ng exhaust na to, ang liit. Kaya ito mga migs. Huling salang nga mga migs. Natapos din mga migs. Nautakan natin ang fire alarm. Hindi tumunog. At ayun. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Ay, tapos na ating grilled chicken mga migs. Okay.